Hello po mga kabakyard. Nandito po ako ngayon sa kulungan ng mga baboy. Nag-aayos po kami ng magkakabit po kami ng CCTV para sa kulungan, para medyo na-monitor po namin yung mga nangyayari sa biik. Lalong-lalo na po yung sa aming mama pig kasi po buntis po yan. Kailangan po namin ma-monitor yung ano niya. Kaya nagkakabit po kami ng kakabit po kami ng CCTV. Ayan, pakita ko po sa inyo yung ginagawa ng aking asawa. Kabitan po namin ng CCTV yung kulungan ng baboy. Kabitan po namin. Kakabit po kami ng ano. Ingay ni Mama Pig. Ang ingay ni Mama Pig. Ayan na po mga kabakyard, tapos na pong ikabit ng aking asawa yung CCTV. Kinabitan po talaga namin ng CCTV yan kasi po baka manganak si Mama Pig. Kailangan ko po yan ma-monitor siya kung halimbawa manganak siya. Ayan po. Yan, tapos na po. Ayan, nakikita nyo po sa likuran ko. Naikabit niya na po. Yun lang po. Maraming salamat.